Magandang araw sa ating lahat. Ibabahagi natin ngayon ang mga uri ng pandiwa. Ito ay may aksyon, karanasan, at pangyayari. Ano nga ba ang pandiwa? Ito ay bahagi ng pananalita na nagsasaad ng kilos, galaw, o kondisyon ng isang paksa. Ito rin ay nagbibigay buhay at aksyon sa mga pangungusap. Halimbawa nito, gaya ng tumakbo, kumain, natutulog, at iba pa. Ang unang uri ng pandiwa, ito ay ang aksyon. Pisikal na kilos o galaw. Halimbawa nito, sumayaw, naglalaba, magluto, at iba pa. Ang pandiwa ay nasa uring aksyon. Ito ay mga pandiwang nagsasaad ng kilos o galaw na isinasagawa ng paksa ng pangungusap. Ang pokus ay nasa tagaganap o aktor ng kilos. Halimbawa, naglakad si Juan papuntang tindahan. Ang pandiwang naglakad ay nakapokus sa aktor na si Juan. Sa ikalawang halimbawa naman, ang pandiwang sumulat ay nakapokus kay Maria na siyang aktor sa pangungusap. Sumulat si Maria ng isang liham. Para sa iba pang halimbawa, si Ana ay naglalaro ng basketball. Ang pandiwa rito ay naglalaro at ang tagaganap ng kilos ay si Ana. Ikalawa, ang mga bata ay nagtatakbuhan sa parke. Ang pandiwang nagtatakbuhan at ang tagaganap ng kilos nito ay yung mga bata. Ikatlo, kumain kami ng masarap na hapunan. Ang pandiwa ay kumain at ang tagaganap ay ang kami. Dumako tayo ngayon sa ikalawang uri ng pandiwa. Ito ay ang karanasan. Nagsasaad ito ng damdamin o emosyon. Gaya ng halimbawa natin, natuwa, nalungkot, nagalit, at iba pa. Ito ay mga pandiwang nagsasaad ng damdamin, emosyon, o kalagayang pangkaisipan ng isang tao. Ipinapakita nito ang panloob na reaksyon o nararamdaman ng paksa ng pangungusap. Halimbawa, natakot ang bata sa kulog. Sa unang halimbawa, ang pandiwang natakot ay nagsasaad ng emosyon. Sa ikalawang pangungusap, nagalit si nanay dahil sa basag na florera. Ang pandiwa ay nagpapahayag ng emosyon.
Narito ang iba pang halimbawang pangungusap. Nalungkot ako nang mawala ang aking pitaka. Ang pandiwa natin dito ay nalungkot. Sa ikalawa naman, natakot ang bata sa kulog at kidlat. Ang pandiwa natin ay natakot. Sa ikatlong pangungusap, kami ay natuwa sa magandang balita. Ang pandiwa natin ay natuwa. Ang mga ginamit na pandiwa ay nagsasaad ng emosyon o damdamin. Dumako tayo ngayon sa ikatlong uri ng pandiwa at ito ay ang pangyayari. Mga kaganapan sa paligid. Halimbawa nito, umulan, lumindol, sumabog, at iba pa. Ito ay mga pandiwang nagsasaad ng mga pangyayari o mga kaganapan na hindi ginagawa ng isang tao. Ang pokus ay nasa pangyayari mismo. Halimbawa, umulan ng malakas kagabi. Kung ating suriin, ang pandiwa natin dito ay ang umulan. Sa ikalawang halimbawa naman, lumindol sa Batangas kaninang umaga. Ang pandiwa natin ay lumindol. Okay? Yung mga pandiwa ay nagsasaad ng mga pangyayari o mga kaganapan na hindi ginagawa ng isang tao. Para sa iba pang halimbawang pangungusap, sumabog ang transformer sa kabilang kanto. Ang pandiwa natin ay sumabog na nagsasaad ng isang pangyayari. Ngayon, subuking sagutin ang pagsasanay na ito at isulat kaagad ang mga sagot sa Filipino Notebook. Bakit nga ba mahalaga ang pandiwa? Ito ay nagbibigay kulay at buhay sa ating komunikasyon, nagpapahayag ng ating mga kilos, damdamin at mga nangyayari sa ating paligid. Mahalaga rin ito bilang sangkap sa pagbuo ng makabuluhang mga pangungusap at kwento. Ang pandiwa ay higit pa sa pagsasaad ng kilos. Ito ay sumasalamin sa ating mga karanasan at sa mundo sa ating paligid. Gamitin natin ang pandiwa upang mas maging malikhain at makabuluhan ang ating pagpapahayag.